Ay grabe oh, sa halagang twelve thousand may road bike ka na. So ito na nga ho mga Lods, flex ko lang po itong umagaw sa akin ng pansin. Itong gravel Crosta na nakasale na po. Ay biruin nyo, ah, sa halagang twelve thousand ay may road bike ka na. Sa palagay nyo ho, ay panalo ba? So yan nga ho mga Lods ang ating pag-uusapan at titingnan kung ano po ba ang mga parts nitong Crosta Gravel na to. So ito po yun, si Crosta Gravel ay ang size po niya ay forty-nine. Alloy na po siya, tapos lightweight nakalagay po, tapos seven hundred C. Tapos ito po yung gulong niya, ah, naka-tan wall na po siya o skin wall. Ang brand po ng gulong niya ay Gravel G P. Tapos ang size po ng gulong nito ay seven hundred by forty C. Ayan po. Tapos meron siyang rigid fork na napakakulay na parang dark orange ba to? Na parang red eh. Hindi kasi ako magaling sa pagtingin sa kulay. Plain lang po itong rigid fork na to at wala po siyang sticker. Tapos tingnan naman natin kung anong brand itong kanyang S T I Ignite. Yan po. Alam ko ang Ignite po ay Sensa po ito. Bali naka-S T I na po siya na Ignite, tapos two by eight na po. Tapos ito pong seat post niya ay thirty point four o thirty-one point six. Tapos tingnan naman po natin yung kanyang R D. Ito po yung R D niya. Ang brand po ay Sensa Ignite. Tapos tingnan naman po natin yung sprocket ho nito. Bali ang sprocket ho nito ay ito. Ah, naka eight speed. Siguro ho ito ay thirty teeth. Ayan ho. Oh. Ayan. Tapos ayan ho yung kanyang pinakang rear wheel set. Ayan, ang gandang tingnan. Tapos ho, tingnan naman natin yung kanyang crankset. Ayan ho. Ah, bali yung F D niya pala ay Ignite din na two by. Tapos itong crankset niya ay thirty-four yung maliit, tapos fifty teeth itong malaki. Ah, yan po, naka-Halotech na rin. Ayos, ang ganda at naka-Halotech na. Panalo na to. Tapos ayan ho ang kabuuan niyan. Eh di kay kaganda ho. Ayos na ayos. Tapos itong ano rim niya, alam ko parang twenty-eight holes po ito. Yan. Tapos ayan ho, ah, naka-disc brake na rin ho. Ang brand pala ng hub niya ay Neco. Na cassette type na rin ho ito. Ay sa palagay nyo ho mga Lods, ay panalo na kaya ho ito sa twelve thousand? Ay para sa akin ay okay na ho are eh. Sa halagang twelve thousand eh naka-S T I na ho kayo. Tapos naka-Halotech pa itong pinakang crankset niya. Tapos ito naman ho isang are ay Crosta rin. Ito yung kanyang fork na M T B ay talagang umaagaw sa pansin eh.
Ay di kay karaniwan nga ho na makikita natin sa mga bike ho ay ang kulay ay red, tapos black. Ganyan ho ang kadalasang kulay. Tapos black naman, tapos may sticker na karaniwan ay blue, black, red. Tapos ito naman ho yung mga frame. Ayan, mayroong Mountain Peak, uh, ito po, Mountain Peak Ninja. Yan, size po niya ay medium.
May
Tapos pagka-glossy ho ang kulay nito. Tapos uh, shoutout ko lang po kay Mot Renyar Sati Silep, yan, ng Bagong Silang B M X Crew. Yan, salamat po. Yan, maraming salamat sa iyo, idol. At taga Bagong Silang ka pala at malapit ka lang din pala din sa amin sa Quezon City. Salamat sa suporta. At isa-shoutout ko na rin po lahat ng customer namin dito sa aming shop. Pati na rin po sa ating mga viewers, shoutout shoutout po sa inyo. At hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming salamat sa inyo.